Hey! So ngayong araw na to, samahan nyo naman ako sa aking dental appointment. Yes, so sa video na to, gusto kong ipakita sa inyo kung paano namin nagagamit yung aming dental benefits na provided ng work namin. So dito sa Canada, ang recommendation ng dentist ay dapat magpa-check up ka or magpa-cleaning ka every six months. So ito yung uh, February na, uh, dapat last month pa yung uh, perfect time para magpa-book for cleaning. Kaso uh, sobrang book na sila for uh, two months. So uh, kinuha ko na lang yung schedule na uh, pwedeng uh, makuha. At saka dito pala sa Canada, uh, medyo hirap na ang magpa-book ng kahit ano, sa doktor, sa, de- sa dentist. So uh, kunin mo lang yung schedule na meron sila, kunin mo na and then saka ka magpaalam sa employer nyo. So dito sa work namin, very fortunate kami kasi pwede namin gawin yon. Sasabihin lang namin sa supervisor namin na meron akong appointment today, baka pwedeng lumabas muna for one hour or two. So usually pumapayag naman sila dahil naiintindihan nila yung sitwasyon ngayon na hindi ka na basta-basta makakapag-book ng appointment kasi medyo mahirap na talaga magpa-book.
Ito yung clinic na pinupuntahan ko. Parang nasa bahay lang, di ba? Pagpasok mo, punta ka sa front desk para magpa-register. Then after that, tambay ka muna sa waiting area. At pag ready na yung dentist mo, tatawagin ka na lang nila.
Ayan mga kababayan, katatapos lang ng dental appointment ko. And wow, it really feels good after ng appointment, ha? Ginamit ko yung uh, insurance ko para sa dental appointment na ito. At ipapakita ko sa inyo kung magkano ang ginastos ko. Uh, yes, may ginastos pa rin ako kasi tulad ng sabi ko dati dun sa ibang video ko na hindi po one hundred percent ang coverage namin sa dental uh, plan namin. So I think uh, eighty percent lang siya. Pero it's not too bad kasi makikita ko magkano ang total nung ginawa nila sa akin today at uh, kung ano yung binayaran ko at the end of the uh, dental uh, checkup. So ayan mga kababayan ang mga ginawa sa akin for today. Oral examination, forty-four dollars. X-ray, forty dollars. Scaling, one hundred fifty-six dollars. Sa polishing ay forty-one dollars naman. So ang total ng lahat ng ito ay two hundred eighty-one dollars. Tadadang! Grabe, ang mahal, di ba? Pero nang dahil ginamit ko ang aming insurance, dental insurance, ito ang aking binayaran. Ayan. sixty-three dollars and forty cents lang. Di ba? Ang laki ng tulong talaga ng insurance pagdating sa dental.
Ganda, di ba?
Ang maganda pa dito mga kababayan ay after ng appointment mo, meron kang freebies. <laughs> Ayan, tingnan natin kung anong laman nito. Ayan, may binibigay silang ganito, mapabata man or matanda. Lahat tayo may ganito. Ayan, ano bang meron? Toothpaste, floss, di ba? Ayan, galing oh. Tsaka toothbrush. Saan ka pa, di ba? Kasama to sa binayaran kong sixty-three dollars. <laughs>
So after ng procedure, uh, automatic na yan na tutulungan ka nila, i-reschedule nila yung mga next appointments mo. So sa akin, sa September yung next ko kasi yun yung uh, every six months dapat na cleaning dun sa, sa aking ngipin. So ayan, nasilayan nyo kung gaano kaganda ang merong uh, dental plan dito sa Canada or merong dental benefits dito sa Canada. Kasi ang laki talaga ng tulong nito, hindi ka basta-basta maglalabas ng malaking pera agad-agad. Diba? So kung may binibigay yung, um, yung office nyo, yung work nyo na dental uh, insurance, kunin nyo agad. Kasi ang laking tulong nito sa inyo at sa family nyo. Hindi lang ito sa inyo, covered rin na yung family nyo, yung mga kids nyo, yung wife nyo. Kaya napakaganda ito. So sana may natutunan kayo sa video na to. Please don't forget to like, subscribe, and share. Maraming maraming salamat sa ulitin mga kababayan. And like always, peace!